Okay, kamusta mga kabisyo? Nagbabalik ulit tayo para sa panibago nating video. At ngayon may ano tayo, mabilis ang sound check lang. Dalawang MCV na D15 ito. Isa lang yung may laman. Ito lang yung may laman. Ito, yung may-ari na magkakabit na ito. Yan. Tetesting na natin. Ang laman nitong MCV na ito ay Broadway na 1,000 watts. Tetesting natin kung anong tunog ng Broadway na 1,000 watts sa MCV. Okay, gagamitin nating ampli ay GX5000. Mabilis ang sound check lang to mga kabisyo at maya-maya baka biglang dumating yung may-ari, kukunin na yan. Pakinggan lang natin yung tunog ni Broadway sa MCV. Yan.
Tayo dito. Okay din naman yung tunog niya mga kabisyo, pero kung ikumpara sa kay Live Pro, iba yung bayo ni Live Pro eh. Yung 1000 watts din ni Live Pro. Pero mas maganda kung halimbawa na tawag dito, ma-testing sila, halimbawa kagaya niyan, dalawang MCV, yung isa Live Pro, yung isa Broadway, para mas malaman talaga kung sinong mas lamang. Parehas yung box, magkaiba lang speaker, pero yung ampli, ano lang din, same ampli lang din, o yung ano, left and right channel lang ng ano, ampli. Medyo hindi ako ano sa bayo ni ano, ni Broadway. Pero sabi nga nila, kanya-kanya tayong taste sa tawag dito, sa music o kaya sa sounds. Yung iba gusto si Broadway, yung iba naman Live Pro. Ako, Live Pro ako. Ayan. Siguro in the future mga kabisyo, kailangan natin mag-invest ng mga ganong speaker para makapag-testing tayo na magkaiba ng speaker sa parehas na box. Kasi sa ano, maraming mga nagtatanong sa akin na sino daw maganda sa ganitong box, sinong mas malakas ni Broadway at saka ni Live Pro, ni Jackhammer 157 o kaya ni Tsunami na ano, 700 watts, kung sino bang mas maganda. Sa box naman, maraming mga katanungan mga kabisyo, pero masasagot natin yan in the future dahil siguro yun ang gagawin natin. Kailangan natin mag-invest ng ano, speaker. Halimbawa isang Jackhammer, isang 700 watts na Tsunami, isang Live Pro na 1000 watts, isang Broadway na 1000 watts. <coughs> Para kung may mga magpagawa ng mga box, matesting natin sila na magkaiba ng speaker para malaman natin kung sino talaga ang ano, mas nakakalamang.
Madilim na mga kabisyo. Na ano natin. Bawas na tayo ng ano. Yan. Malakas pa. Yan. Dami pagligpitin. Okay mga kabisyo, ayan, okay na siguro yung sound check na yun. Hindi ko na naipakita sa video yung live ko, yung ano, yung Broadway na 1000 watts kasi nga akala natin eh biglang ano, pupunta na yung ano, may-ari, kaya nilagay na natin agad yung takip. Yung Broadway na yun ay ano, second hand lang yun mga kabisyo. Nabili ng may-ari sa marketplace. Tapos yung isa bago, bumili siya ng bago. Kaya yan yung presyo ng ating MCV ngayon ng mga kabisyo eh 7,500 na. Nagtaas na tayo ng ano, presyo 500 dahil tumaas na rin yung plywood natin na ginagamit. Ngayong taon nagbago sila ng presyo. Nagdagdag ng 50 bawat ano, plywood. Tapos yung flexiband naman tumaas na din. Kaya dagdag tayo ng presyo ano, 500. Dating 7,000 ngayon, 7,500 na yung ano natin, MCB. Baka may maghahanap pa ng layout nito, eh, isasama ko na yung layout ng MCB sa ano, MCB na D15 sa ating video. <coughs> Yan yung likod ng MCB natin. Para ito yung pinaka-handle niya. Yan. Tapos eh, naka-speak on plate siya, dual, ganoon din sa kabila. Request siya ng may-ari.
Okay mga kabisyo, putulin na natin yung ano natin, video natin. At maiayos na natin yung box at papapick up na natin ngayon. Okay mga kabisyo, hanggang sa sunod nating video. Maraming maraming salamat muli.